Eto nga at kainan muna ng tanghalian ng mga tropa, oh. Sarap na sarap naman dahil napakaganda nga nitong aming uh, ulam at pwesto rito. Masaya-saya kami dito sa pagkain bago magtrabaho ulit para may uh, lakas. Ganda ng pagkaka-break time namin mga parekoy. Kaya tara, kain na muna tayo at uh, sabayan nyo kami. Let's go! What up mga parekoy, kamusta kayo? Ah, magandang uh, tanghali sa inyong lahat. Pero bago ang lahat, shoutout muna kay Adrian Tibayan. Yon, Adrian, shoutout sa iyo. God bless. Mga pare ko, nandito naman kami sa ano, bagong area namin. Pero sa Apple ulit kami. Ang ganda naman din ng ano dito, ng view. Pero grabe yung ano niya, yung apple na farm niya, grabe ng ano. Ang luwang, mas maluwang pa dun sa ano, sa kahapon na pinuntahan namin. Grabe, pero ang ganda ng view dito. Papakita ko sa inyo mga pare ko. Ano, apple area niya, oh. Ayun yung kanyang uh, farm. Pero kita nyo naman ang view, oh. Ganda. Parang nandito kami sa ano eh. Umakyat kami ng ano, bundok ba? Oh. Nasa mataas kami. Oh, tapos yan, oh. Kita nyo yan, may farm din dyan, oh. Apple din yan. Pero maano pa siya, hindi pa siya ganun kalago. Pero tinan nyo yung area, oh. Ganda, ganda ng view mga pare ko, oh. Ganda. Ito ngayon yung ano namin, ayan, ito. Yung tinatrabaho namin ngayon. Oh. Kaluang-luang din ang kanyang ano, apple farm. Oh. Ganda ng ano. Ganda ng area dito. Ang lamig, iba yung hangin lalo kasi nga ay nasa mataas kami. Oh. Yan, bali ang gagawin namin ay tulad lang din ng kahapon, puputputin namin yung ano. Puputputin namin yung uh, mga buko na extra. Oh. Ito mga pare ko, ang ginagawa namin dito. Oh. Kita niyo yung uh, buko na yan ng apple. Oh. Tanggalin nyo lang yan. Ito. Titira nyo ay isang piraso. Hmm. Iya, ayan oh, isang piraso lang. Lahat yan. Lahat ng mga makikita nyo may mga kasama. Oh. Tas, <clears throat> minsan mahigpit din talaga eh. Tas, oh. Mm, yan. Lahat. Lahat yan mga pare ko, yung mga ano yan, apple apple uh, tree na yan, lahat yan ni ano. Tatanggalan namin, no. Dami. Bali mga pare ko, sa gantong kaluang na farm, ano, bali madami kami nito kasi nga hindi pwedeng iilan lang kami kasi hindi talaga matatapos eh sa maghapon pagka yung ano, ganto na kalaki yung ano, yung farm. Kaya ang dami kami, nasa walo yata kami na ano, nagpuputput ng uh, buko ng apple dito. Kaya ito, nag-break time lang kami, pahipahinga, tapos eh balik na ulit sa trabaho mga pare ko.
Alam niyo ba mga pare ko, ang mga tao dito eh ano, grabe din talaga sila pagdating sa trabaho. Lalo na sa farm, parang ano eh, parang ang daming tao dito sa Korea na ano, na may mga ganitong farm. Ewan ko, siguro talagang ito yung pinaka ano, pinaka pangunahing pinagkukunan nila ng ano, ng pinansyal, para hanap buhay ganon. Pero hindi ko lang din alam ha. Siyempre, ah, ano to eh, parang ah, by generation naiiba-iba na rin naman. Siyempre, meron na rin silang ano, mga bagay na mas magandang pinagkakakitaan. Pero pagka yung ano, yung mga matatandang Korean, talagang ano, talagang kalalakas pa nila. Mga seventy na, sixty, ganyan, nagtatrabaho pa sila. Eh sa atin, pagka mga ganong edad, hindi na makapagtrabaho eh. Pero dito sa kanila, grabe nga, bali na nga yung ano, yung likod na yukong-yuko na. Pero grabe, nagtatrabaho pa rin sila sa farm. Ganon sila katitibay. Gawa rin siguro yung ano, yung way ng ah, pagkain nila, yung pamamaraan ng mga ano, <clears throat> mga kinakain nila, kaya siguro ganun sila katitibay. Grabe talaga, mga seventy na, yung likod di kubang-kuba na, nagtatrabaho pa rin sila sa farm. Yung amo nga namin ngayon, ano, ah, kung titingnan mo, matanda na rin siya. Mag-asawa sila, katulong pa namin ditong nagpuputput ng ano, ng ah, buko ng ah, apple. Grabe ang titibay nila mga pare ko. Grabe oh. Napakasarap pagmasdan. Tingnan naman, santing na santing ang ano, init ng araw pero ang lakas ng hangin. Ang sarap, hindi mo halos ramdam yung ano, yung init niya. Oh. Ay sa atin pag ganito kainit, ala na. Pasukot-sukot ka na. Eh dito eh grabe. Ang lamig pa din. Lalo na pagka gumabi, talagang malamig. So paano mga kaibigan, uh, dyan na muna kayo at uh, in-update ko lang yung ano, uh, ginawa natin na uh, ngayong gag- ginagawa natin ngayong araw. Kasi kada araw iba-iba yung ginagawa, pero napachempo tayo na ano, sa Apple Works pa rin tayo napapunta. Malala natin bukas kung ano naman yung ano, yung gagawin natin at uh, i-update ko ulit kayo. Salamat sa inyo mga kaibigan, mga pare ko. God bless sa inyo lahat. Kita-kita na lang muli tayo sa susunod dyan sa Pinas, sa finals. Okay? God bless and uh, salamat sa inyong uh, suporta. Don't forget to follow ang ating uh, YouTube ah, at saka ang ating uh, Facebook page. God bless sa inyo lahat. Love you, love you.